So, hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. This is Kemboy Backyard and welcome to my YouTube channel. So, sa video na to, pag-uusapan po natin ang ituturo <laughs> natin, no? Ngayon na napakamura lang siya na B-complex and also matagal ko na siyang ginagamit ngayon and so on so far, no? Same pa rin, no? Doon sa ordinary na B-complex nung mga kadalasan na binibili natin na B-complex. So, itong B-complex na to ay nabibili ko lang to sa online and napakamura lang ito. So, nabili ko to ng mga 170. So, ito pala yung B-complex na to, no? Yan. Kung nagtataka ka o hindi ka sigurado na bumili nito, well, para sa akin guys, isubok ko na to. No? So, itong B-complex na kasi nito is maganda din sa manok, no? So, yung manok nito, pag injikan nito after 2 weeks or 3 weeks, bumubuka naman siya. So, sobrang ganda din ng B-complex na to. By the way guys, ang laman pala ng B-complex nito is nandito lang, no? So, nilagay na yung ingredients kung anong laman. So, ang laman pala ng B-complex na to is vitamin B1, B2, B6, B12, plus niacinamide with D-panthenol, plus biotin, choline, chloride, liver extract, vitamin B complex, syempre, and liver extract. So, liver extract, no? So, nakakatulong din yan sa ano ng sa liver ng ating mga manok, no? Lalo na kasi itong B complex na to, hindi lang para sa manok, no? Pwede din siya sa aso, pwede siya sa pusa, pwede siya sa rabbit, pwede siya sa kambing, baboy, baka. Yon. So, yan yung mga pwedeng iturok, no? Na ano. So, ito guys, almost 2 months ko na din tong ginagamit and syempre, you know, nabawasan na ito. And by the way, this is 100 ml, no? Napakamura lang. So, bibili ako soon nito. Dadagdag ako ng siguro mga 5. Kasi ito, subok ko na din ito. And, yon, di ba? Sobrang ganda din ng B-complex na to. So, ipapakita ko sa inyo kung ano talaga yung color ng liquid. Kasi kadalasan, iba yung color, no? So, ang color pala nito <laughs> is color red. Babaliktad din lang natin, no? Yan, pwede lang naman nakahiga kasi puno naman yan. Walang problema yan, guys. No? So, pag nagturok kayo ng manok, no? Lalo na kapag sa breeders, tandang at also yung inain. So, sa 1 ml, Dapat yung ml na ituturok nyo is 0.5. Yun. Yan na guys, oh. Yan. So 0.5, no? So bumili ka lang sa ano, and actually naman guys, itong B-complex na to is merong free syringe. So pag bumili ka ng ganito, meron siyang free syringe. So pag ano, nag-inject ka, lalo kapag first timer ka, yan, pitik-pitik mo lang yan para lumabas yung hangin. Yun. And yan, i-push mo kaunti para lumabas yung hangin, no? So, yun, meron na tayong 0.5. So, color pala niya guys is color red. Unlike dun sa iba, iba yung color, no? Merong color, yun, nakalimutan ko yung sa Belamyl. Kasi noon yung ginagamit ko kasi is Belamyl. Ngayon, ito na. And by the way, itong B-complex na to, i-search nyo lang sa Lazada, sa Shopee, or sa TikTok. Wala lang siyang brand guys. Pero napaka-effective nitong B-complex na to, no? So, nakakapagpabuka ng manok. So, overall, hindi ka lugi dun sa bibilhin mo B-complex. So, itong B-complex na to, ginagamit ko lang ito para sa mga heritage chicken ko. Yun. Para sa ganon, ay tuloy-tuloy yung pangingitlog nila. Kumbaga, masusuportaan ko yung vitamins na i-intake nila. Okay? So, magtuturok muna tayo ng manok. So, ito yung Rhode Island Red ko guys. Sobrang napakaliksi, no? Napakatindig, no? So, ito pala yung in-inject ko sa kanya and ito siya ngayon, no? Sobrang, ano niya, sobrang healthy, no? Malakas, malakas umupa. Kahit yung mga native chicken ko rito, inuupahan din nila. Kasi, sobrang taas ng resistensya niya. Mataas din yung energy and hindi siya basta-basta nagkakasakit. Kahit rain or shine to guys, hindi basta-basta nagkakasakit ang heritage chicken ko. Yan. Unlike dun sa ibang heritage chicken, kapag naulanan, no, ng biglaan o nakakain ng kahit ano-ano, yung nagkakasakit na. Ito guys, hindi. Ito, wala itong vaccination from day old hanggang sa naging tandang siya, no? Walang vaccination yan. So, sobrang ano niya, sobrang good condition. So, magbabaksin muna tayo, no? Mag-i-inject muna tayo dito.
By the way guys, so ito pala yung Rhode Island Red Chicks ko. Yun. 15 chicks, 15 heads yan, no? So this is 4 days old. Rhode Island Red Chicks, no? No, sobrang kukulit. Yun. <laughs> 15 heads ito. So kapag, suggest ko din, pag nag-alaga kayo ng sisiw, ilagay nyo sa ganito muna, no? Kalaki na karton. Tapos, yung tubig kasi nila guys, limitahan mo lang, no? So, painumin mo lang sila ng tubig two times a day. 2 times a day mo lang silang painumin ng tubig or 3 times a day para na sa ganon ay hindi magbabasa yung puwet nila. Kasi ito, walang, ano, wala, sobrang linis ng puwet nila, no? Unlike dun sa palagi mong nilalagyan ng tubig, nilalagyan mo ng reservation water, is magbabasa yung puwet nila, no? Magiging, ano yon, tawag nun, liliit sila, ano, tatagal lalaki. Kasi, dun sa painumin nila, <clears throat> nakakaapekto din yon. So, pag nagpainom kayo ng tubig, yung ipapainom nyo lang is, kailangan maubos sila agad yon. So, pagkatapos nun, pakakainin nyo ng maraming feeds. Pagkatapos, pwede nyo painumin again. Yun. And para din, mas sakto yung tangkad nila. Hindi sila magkasakit, no? Wala silang dinadalang sakit, no? Kahit hindi vaccinated, is very safe sila, guys, when it comes sa pagkain nila. So, hindi talaga pwede na maglagay ka lang ng tubig. Pwera kung meron kang ano, nipple drinker, no? So, ilagay mo lang nipple drinker, sila na bahalang uminom nun. Okay yon. Pero yung water drinker na, yun nga, yung old version na water drinker, ang mangyari kasi nun is maiinom nila yung iniputan nila. So, ang cause nun is magka-cause sila ng malaria, no? Or diseases na nanggaling sa kinakain nila. So, possible yan na mag-iipot ng dugo yan and makain din yung ipot nila na may dugo. So, pag nakain nila yon, wala kang vaccination, kalat-kalat yon. So, ang mangyari doon, mamamatay yung mga sisiw mo. So, ganun, no? So, advantage din yon, no? Sa pag mag-alaga ka ng sisiw, lalo kapag maramihan. Kung maramihan na talaga, like for example, 100 to 600, 100, 600 or 1,000 chicks, make sure talaga na gumagamit ka na ng nipple drinker. So, nipple drinker, sobrang nakakatulong yan sa mga sisiw, no?
And hindi sila basta-basta umiinom kahit saan-saan. So, limitahan mo lang yung pagkain nila, limitahan mo lang ang tubig nila, that's it, no? Hindi sila magkakasakit. Unlike dun sa iba na ipupundo nila yung water drinker nila, ang mangyayari dun sa sisiw is maiinom nila yung ipot nila. And same, magkakasakit yan, no? Magka-cause yan ng malaria. So, it's not good, no? Pag-alaga ng sisiw. Para na sa ganon ay magiging 100% no? Yung mortality rate. 0% yung mortality rate. Sorry guys. Okay? So guys, ito pala yung mga breeders ko, yan, no? Yan. Bali, walo yan silang lahat. And apat dito ay tumanda na. So, soon siguro, mag-ano na ako ng bagong inain nito. Yan. Bali, dalawa yung tandang. And itong isang tandang is kinuha ko muna. Itong isa na ininjectan ko ng B-complex is ano muna guys, nilagay ko muna dito para makapag-breed. Marami din siyang ma-breed, no? So, aalis muna ako kasi parang nai-stress sila. <laughs> Yun. So, bale ito guys, ito yung tandang ko na nanggaling sa dito, sa kulungan ko, no? So, ito, tuturukan ko to ng B-complex at also ipapakondisyon ko ito para na sa ganun na hindi siya mabigla pag nag-breed na siya dun sa kabilang pen. Yun. So, dito lang tayo guys at hanggang sa muli, no? So, tapos na akong magturo kung paano, ano yung mga B-complex o ano yung pinakamurang B-complex na pwede, no, i-take dito sa ating mga tandang para na sa ganun ay baka pag makatipid ka, no, sa pag ano, sa budget. Okay. So ito, hindi pa siya masyadong bumubukad, no, kasi walang B-complex na nilagay ko dito. So gagawa ko ng next video, ipapakita ko sa inyo kung ano itsura pag bumukad na itong manok na to. Okay? So thank you, thank you guys sa panonood. Hanggang sa muli. Peace out.